Gitutukan sa Prevention and Advocacy Team, ubus sa Provincial Committee on Anti-Trafficking and Violence Against Women and Their Children, pikat Vauci, ang pagpakusog sa Information Drive o paghanay sa responsibilidad sa mataging tungdang opisina, pinaagi sa gipahigayon ng COVID Meeting, Hulyo 23, 2025, PPDO Conference Room, Kamulan Park, Malaybalay City, Bukidnon sa maong tigom, gipaambit sa mga team members ang ilang mga kasamtangang lakang, suwestyon o mga plano aron makamugna o mas epektibong IEC materials nga haom sa nagkalayang-layang target audiences. aron masayod ug maedukar sila sa mga mahinungdanong impormasyon nga maglikay kanila sa mga nag nagunang problema sama sa teenage pregnancy, pagpangabuso, bullying o uban pa. Sa Yuda, Tabukidnon, gawas May Pakana, Nagabalita.